Isiniwalat ni retired police general Philmore Escobal ng PMA sa Basic Class 1991 ang umano'y tarang pakikisangkot ni Tore sa politika sa halip na itoon ang atensyon sa tunay na banta sa bayan ang CPP NPA NDF ayon kay Escobal tila inaabuso ni Tore ang kanyang kapangyarihan habang nakapwesto sa pambansang pulisya partikular na sa pagsupil sa mga kritiko ng administrasyong Marcos Jr. at sa pagtatanggol sa mga itinuturing niyang political masters imbes na tutukan ang paglaban sa insurhensya, binigyan diin ni Escobal na mistulang mas inuuna ni Torre ang pakikisangkot sa politika. Giit niya, ang CPP and PANDF ay patuloy na lumalakas at pumapasok hindi lamang sa mga barangay, kundi pati sa mataas na antas ng gobyerno, kabilang na ang Kongreso. Dagdag pa ni Escobal, sa mga ginagawang aksyon ni Torre, hindi maikakaila na siya mismo ang nagdadala ng kahihiyan at kasiraan sa buong hanay ng PNP. Pinakahuling kontrobersiyang kinasasangkutan ni Torre ang pagsalakay ng CID DG Operatives sa bahay ng kilalang political vlogger at digital content creator na si Ernest June Abines. Noong Pebrero 22 taong 2025, inakusahan si Abines na umunoy pagpapakalat ng maling impormasyon at di umunoy paghack sa mga datos ng PNP. Giit ni Escobal, ang dapat sanang pagtuunan ng pansinitore ay ang patuloy na pananamantala ng cpp sa kabataan para sa kanilang peking revolusyon na madalas nauuwi sa trahedya. Isa sa malinaw na patunay ng patuloy na bantana ang CPP-NPA-NDF ay ang nangyaring inkwentro noong Pebrero 15 taong 2025 sa pagitan ng NPA Jaguar Unit at tropa ng pamahalaan mula sa 67th Infantry Battalion sa Sitio Butigan Barangay San Jose, Boston, Dabao, Oriental. Matatandaan noong Disyembre taong 2022 pa ay dineklara ni Pangulong Marcos Jr. ang rehiyon bilang insurgency free. Ngunit tila hindi ito batid ni Tore ayon kay Escobal. Nagbabala sa Escobal kay Tore na huwag abusuhin ang pansamantalan niyang kapangyarihan. Anya tila hindi ibatid ni Torre na ginagamit lamang siya ng mga politikong kanyang pinaglilingkuran at kapag nakuha na ng mga ito ang kanilang nais, maaring makalimutan na siya. Pinakamalungkot anya ang magiging wakas ng karera ni Torre kung paano siya maaalala ng publiko tulad ng pagiging simbolo nito ng kalupitan at paniniil.